Marami oh, diba? Dito lang lahat yan Meron? Meron po? Ha? Meron? Meron <laughs> Dito yun lang kumitin Ayun, sak! Oh. oh Ay, kinagat <laughs> Oh, laka Dito lang natin lagayan Oh, eh, sak sa. sa. Pa, idol Nakita ako, idol Kaya oh. sa pa, kaya sa boy Sa pa Ano nito sa amin? Nirunukot lang yung ano mga isda, dilapya, hindi na kailangan lambat-lambatin, hindi na kailangan kuryentehin, hindi na kailangan panain. Dibukuti mo lang dito sa lalim ng mga ano, ang tawag ito so, yung... Water lily? Water lily, dito lang dito sa lalim. Oh, meron oh, na naman. Nice. Ito malaki lang yung kundi. Ano? Dalawa na. Ah. Dalawa. Galing mga ano, kapa. Ha? Huh? Galing mo kung magkapa.

O, mga nga pa na naman si Idol. Ah. Oh. Uh, kumawala. Ngayon. Uh. Oh. oh. Nagot. Ay, anim. O, anim. Grabe na. Grabe. Oh. Grabe naman si Idol oh. Chicks Boy. Grabe. Dami niya na kuha mga idol. Ang hmm, Mga tatlong kilo siguro to.